Magandang umaga po, Attorney Chris.
Hi, Sir Ted, DJ Chacha, magandang umaga po.
Opo, ano po ang napag-usapan po niyo kahapon so far, sir?
Well, actually, sir, kahapon, we were expecting na nga po sana na may report na po, ano? But we were informed by the Bureau of Fire that they had to go through another round of investigation. So, after po nung meeting namin, nag-walk through pa ulit sila sa site. Iniintay pa rin po namin talaga, no, yung kanilang formal report. Ang inaalam na lang naman po yata natin dito is yung source po, no, yung origin po ng apoy. But we're still waiting for that information from them, sir.
Okay, sige po, habang hinihintay po natin yan, ito ho bang Philippine Skylanders na siya po namang may concession dito po sa lugar na ito, will this affect ang kanilang pong standing sa kanilang kontrata with MIAA?
Again, sir, no, the result of the investigation will also have a factor as to answering that question, no? If there are violations of certain standards sa ating fire code, yung mga requirements as a parking facility, kung meron pong mga makitang badges of negligence, no, we will act accordingly.
<clears throat>
So we'll really have to get that report, no, kung ano ang mga makikita po ng ating Bureau of Fire.
Okay, sige. So, doon po sa mga nasunog na sasakyan, ilan na po ang lumantad? Ang may may-ari. <clears throat>
As of this morning, Sir Ted, I haven't received new information, no? So usually kasi pagdating ko ng office ng mga 7, nakakatanggap po ako ng update. So right now, I'm a few minutes away from the office. I'll get that information for you, sir.
Opo, pero so far po as of yesterday?
Yesterday po, sir, 7 po yung nag-approach sa atin. So we have still, no, quite a number of owners that are yet to be identified. We're also trying to get information from Philippine Skylanders kasi baka naman directly sa kanilang nakipag-ugnayan na. Meron naman po silang binigay na hotline.
Okay, so it's 19, right? 19 vehicles.
Yesterday, sir, nung nag-walkthrough po yung Bureau of Fire, meron po silang idinagdag na isang vehicle dahil meron pong nakitang partial damage, no? Yung kanyang front bumper po ay may parang natunaw.
Mm, mm.
So they're increasing the number to include that one to 20.
20. Oo. Attorney Chris, itong private concessionaire ninyo, nangako na po ng tulong ano, para dito sa mga affected vehicles na nasunog nga po dun sa kanilang parking.
Yes, ma'am, no. Sandali lang po ah. Tatabi lang po ako ng bahagya para po accurate tayo.
Sige lang po, attorney.
Kasi po, when I already informed you that they sent a letter, no? And I respected their instruction, no, na yung pong content noon ay wag sanang ma-disclose. But I asked them kung ano ang information na pwede kong banggitin, no? So basahin ko lang po, no, para accurate yung kanilang ito po, no.
Sige po.
Ang sabi po nila, Philippine Skylanders Inc. shall assume liability for the damages caused to their vehicles and we will be reaching out to the affected owners. So that is the statement coming from their counsel. Nagulat nga po ako yesterday, no, na may kopya po ng letter na nag-circulate from another, it was covered by another network, no. Kasi po sa MIA, we really respected yung kanilang ano, yung privacy po ng communication na yan. But apparently, meron pong labas po ng letter from another network.
Oo, but still, syempre makikipag-ugnayan pa rin po kayo dito sa mga owner ng vehicles para lang masiguro, no, na matutulungan sila nitong private concessionaire na ito.
Ayan po ma'am, definite po yan, no. Yung nga pong ano, no, isa dito ay aming empleyado. At yung amin pong pagtulong dito talaga pong ano po yan, 24/7, they can approach me, they can have my number, yung office ko po ay bukas. Sa fourth floor ng MIA Admin Building, they can come to us and definitely we'll get them in touch with ito pong Skylanders.
Oo. Attorney, yung pinagmulan nitong apoy, tukoy na po ba? Kasi ang dami nang lumalabas <laughs> na mga teorya ngayon eh, na sa damo nga daw po ba ito, sa tuyong damo. Meron din mga nagsasabi hindi inaalis yung anggulo na baka may yosi, meron ding power bank issue ayon sa DOTR. Gaano po kaya katagal bago talaga ma-confirm kung anong pinagmulan nitong sunog?
I think that's also the reason why BFP is parang mas careful sila, no? That's why they're very cautious as to the investigation. Again, yesterday, after our meeting with them, they had another walkthrough just for the purpose really of determining itong origin ng apoy na to. Kasi nabanggit naman din po, no, ng isang BFP official from Pasay, no, na pag sinabing grass fire, yung origin po, no, or yung cause, that's still independent of what we say grass fire, no. So kung ano man po yung pinaka punot dulo or pinaka-umpisa po ng apoy, I think that's really what they're trying to determine para po talaga comprehensive yung kanilang report.
Sige po. So, sir, sa ngayon po, ano ang instruction ng MIAA dito po sa inyong concessionaire na ito sa usapin po ng mga dapat na nilang gawin para po to avoid ang pareho po mga pangyayari?
Yesterday, sir, no, we were monitoring their progress kasi yun nga po, no, after the incident, they were instructed by the GM na talagang bungkalin, tabunan ng graba, no.
<clears throat>
To be fair with them, marami pong mga nakita tayong workers doon, no, na naggupit, nagtanggal ng damo.
<clears throat>
There were parang siguro 15 to 20 bags of dry grass na natanggal nila kahapon.
Oo.
But pagdaan po namin ni GM doon kahapon, parang hindi pa po siya satisfied, no? So sinasabi niya na kahit pinutol yan, eh, tutubo yan eh. So sa tindi rin ng init ng panahon, especially today, no, we're expecting a very high heat index. Eh, pag tumubo yan at matutuyo, parang umuulit lang yung posibilidad na mangyari ulit yun. No? So he's not yet satisfied. So until now, we haven't given them any consent to resume operations. Mamaya po ulit, sisilipin po ulit natin to. We're expecting, no, na sana matakpan rin po talaga ng graba at matanggal nga po talaga yung mga damo dito. No?
Opo. Pero sir, with all due respect, attorney, ha, hindi naman kaya din dito may pagkukulang po yung management ng airport sa pag-oversee no nitong inyong concessionaire. Kasi kung di pa nangyari to, hindi pa malalaman na, eh, ba't na, ito palang paradahan na ito, may mga talahib. Hindi ho ba din it's the responsibility of the office of MIAA to see to it na itong inyong mga concessionaires, eh, maayos po ang pangangasiwa sa mga lugar na inyong pinagkakatiwala sa kanila?
Well, that's also an aspect that we will look into, Sir Ted. No? Tama po kayo. Hindi naman porket merong lease contract tayo, eh, totally hands-off na tayo dito.
<clears throat>
No? So yung ating monitoring, pati rin po itong ating terminal admin, no, patungkol sa Terminal 3, will also, look into their reports because definitely, yung mga ganitong bagay po, no, alam naman po natin na hanggat maaari, gusto natin umiwas sa ganito. But if we can see some things that we can control, we can mitigate, no, dapat may ginawa po tayong action kaagad.
Opo, opo. Yung nga lang po, no, kasi nga para po, nangyari na nga po ito, sa halip nga din po na sisihan lang o pag-ako ng responsibilidad, yung pong mga bagay din na dapat po ay ginagampanan ng bawat kinauukulan. Ano po. Maliban pa dito, meron pa ba kayong ibang mga lugar na may concession? Sa parking?
May mga operators po tayo ng, yes sir, may operators po tayo ng parking, no?
Oo.
But this is the only parking facility na ganyan po yung estado, no? All the others are may steel parking po, may pavement.
Mm, may bubong, mm.
So wala pong ano. But again po, no, yung reminder po ng GM natin, kahit naman po pavement yan, kapag yung kotse ay na-engulf in flames,
Wal
Oo.
delikado pa rin po yan. So kaya po we're coming up with a parang reminder, no?
Opo.
Magpapaskill din po tayo ng mga signages today yung mga flammable items. We'll remind our ano no, mga vehicles na papasok sa ating mga parking facilities to refrain from leaving them in their ano.
Opo, opo. At saka po yung warning ng iba, di ko alam kung ano, may findings na pong ganyan, yung mga e-vehicles, no? May mga ganun din po mga babala yung iba na nagkukusang nagliliyab kapag po sumosobra ang init. Yun po ang sinasabi din po nila. Opo, attorney. <clears throat>
Yes, sir. The signages will include ano sir, no, yung mga power banks kasi yun nga po, we really medyo unpredictable din po talaga tong heat index natin and we're yet to study itong effect nito, no, kung meron po talagang epekto sa pagsabog ng mga power bank na binabanggit nila.
Opo. Opo.
Ito po mga electric vehicles, no, siguro sa battery nito. We're gonna study that signage para ma-remind din ang ating security to ano no, be cautious about these matters, pati po yung mga papasok sa ating parking facility.
Opo. Opo. Okay, sige po. So, Attorney Chris, salamat na marami ha. Kasi po kami bibihira makahanap din po ng mga spokesperson po na talagang spokesperson <laughs> kapag tinatawagan, eh, sumasagot po para lang mag-abiso whether may masasabi ba o wala at kapag nga po may update at ito nga po ating nakakausap. Salamat po, Attorney.
Most welcome, sir. Magandang umaga po.
Thank you. Attorney Chris Bendijo ang tagapagsalita rin po ngayon ng MIAA. So thank you.
Mm.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.